Sa Cavite, hindi buhay kundi patay na mga isda ang nagkalat sa katubigan na nagdulot ng perwisyo sa mga residente dahil sa mabaho nitong amoy. Agad naman itong tinugunan ng Cavite L G U at ng B F A R. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Napuno ang apat na truck ng mga patay na isda ang nakuha mula sa bahaging ito ng Barangay sixty-two A, Kangkong, Cavite City kahapon. Aakalain mo na sapat na ito. Pero kanina, tambak pa rin ang mga patay na isda. Gamit ang P P E na galing pa noong panahon ng pandemya, lumusong ang grupo ng kalalakihan na ito sa ilalim ng mga kabahayan. Hindi para manghuli ng buhay na isda, kundi para hakutin ang tambak ng mga patay na isda.
Yung nasa silong ka. Kasi sir, yan, yung ilalim na yan, kontaminado na. Kung hindi kami nakaganto, mangangati kami lahat dyan. Kasi kailangan nandun kami mano-mano, nakaglove kami, isakay namin sako, hanggang sa maipon, hihilain. Dadalhin yan dun.
Kwento ng mga nakatira sa lugar, madaling araw kahapon nang magsimulang dumami ang mga patay na isda. Makalipas ang ilang oras, binalot na ng mabahong amoy ang lugar. Mistulang ghost town na ang bahaging ito ng Barangay sixty-two A matapos magsilikas ang karamihan sa mga residente dito dahil sa masangsang na amoy na nanggagaling sa ilalim mismo ng kanilang mga bahay dahil sa patay na isda. Kahapon, truck-truck na ng mga patay na isda ang nahakot ng mga otoridad, pero hanggang sa mga oras na ito ay tambak pa rin ang mga patay na isda sa ilalim mismo ng mga bahay dito.
Ang amoy niya parang nakakasakit na sa ulo na hindi mo na matanggap na sikmura mo, lalo pag kumakain kayo dito. Tanggap mo pa yung amoy ng pupo natin, pero yan sila sobra na po talagang kabaho. Kawawang kawawa ho mga tao dito sa sobrang baho.
Ang mga residente sa lugar kumbinsidong hindi galing sa fish pond ang mga isda na kung tawagin ay tilapiyang Gloria.
Yung ganyang isda, walang nag-aalaga dahil napakamura niyan. Mm. Ang inaalagaan lang ng fish pan is bangus, saka tilapia, ano yung, yung magandang isda. Pero yan, napakamura niya isdang yan. Yan eh, ano yan sir? Nawala ng oxygen sa ilalim ng dagat, gawa nitong ginagawang pagtatambak at saka paghuhukay dito sa Manila Bay. Mm-hmm. Yan po ang malaking apekto, nagigipit ng isda, nawawala na ng oxygen, kaya na kanya, nagkalulutang-lutang.
Ang lokal na pamahalaan ng Cavite, minamadali na ang paghahakot ng mga patay na isda. Tiniyak din ni Cavite Mayor Denver Chua ang tulong sa mga apektadong pamilya.
Malaki ang magiging uh, pinsala nito dahil uh, sa aming uh, mga kabarangay sa Barangay sixty-two A, marami doon ay umaasa sa dagat. Ngunit sa nangyaring nga ito, siyempre hindi sila makapagpalaot. And second, yung ating uh, mga tahungan at uh, mga oyster farm sa area ay uh, baka maapektuhan. Kaya uh, we are closely monitoring, no, yung sitwasyon sa area.
Nagtungo na rin daw ang mga tauhan ng B F A R sa lugar para kumuha ng sample ng mga patay na isda para isailalim sa pagsusuri.
Aking uh, kinukuha itong pagkakataon na ito para humingi ng tulong sa ating mga national government agencies. Kung maaari po ay uh, sana ay uh, matugunan po natin ng uh, pansin at mabigyan natin ng tulong yung mga naapektuhang pamilya. Dahil uh, sa ngayon, yung uh, classes po sa area ay uh, nasuspindi na rin dahil nga po sa mabaho.
Sa ngayon ay nasa tatlumpung pamilya na ang inilikas. Pero kung lalala ang sitwasyon, maaaring umabot daw ito sa limang daang pamilya. Ryan Lesigues para sa Bayan.